Ito yung aking kubo mga lods. Dito ako matutulog sa araw na manganganak yung aking inahin. So ayan, dami pang abubot mga lods. Ganito lang yung dingding. Kasi nasira na. Yan. Ibig sabihin palitin na itong aking kubo. Ayun naman yung kinabit kong solar. Ayan yung aking magiging ilaw dito sa kubo. And then ito kasi manganganak nitong Merkules. Ito si Milagring, yan. Tingnan nyo yung tiyan niya, oh. Malaki na yung tiyan niya at saka nakalaylay na. Yan. Pasensya na sa mga kumakain dyan mga lods ha. Hindi pa ako nakapaglinis. So mamaya ako maglilinis ng kanilang kulungan. Ito naman si Luningning. Wala pa, hindi pa niya gusto. Makikita yan bukas. So ito siya si Milagring. Hello Milagring. Marami kang ianak ha. Yan. Tingnan nyo mga lods, oh. Kaingay pa rin nila. Kaingay nila, oh. Grabe ang kanilang katakawan mga lods. Oh. So isa sa napaka-importante mga lods yung ating pagpapakain sa kanila. Kailangan ay Nakasukat yung kanilang kinakain. Para sa ganun ay hindi magkaroon ng problema yung kanilang pag-digest. Oh, yun. Ang ginagawa ko kasi mga lods, inuunti-unti kong pinaparami yung bigay ko sa kanila. Yan. At para masanay yung kanilang tiyan. So yun mga lods. Ganito lang, enjoy lang natin yung pag-aalaga ng ating mga baboy. Yan. So yun yung aking gagawing inahin mga lods. Oh. Ito. Medyo nangayayat siya. Talagang ganyan, normal yan mga lods kasi naiwalay. Naiwalay sila sa kanilang mother pig. Mother pig. Yan. Normal lang yon na manibago yung kanilang katawan. So, makaka-recover yan. Makaka-recover yan dahil okay naman yung kanilang dumi. Wala namang problema. So, yun. Siya nga pala, nilalagyan ko ng anti scoring yung kanilang inumin. Ayun, para sa ganun ay hindi manibago yung kanilang tiyan. So yun mga lods, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang ang video ito. Na-update ko lang kayo sa aking mga biik. Yan, at ito naman yung aking mga palaking baboy. Yan. Itong week na ito, didispose ko na sila. So yan, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. At itong darating na Miyerkules, mabibiyayaan na naman tayo ng mga biik. Yan, may mga anak kasi na inahin. Yon, sana nga ay tuloy-tuloy na yung ating yung pagiging success bilang content creator. So yan mga lods, thank you sa inyong pagsuporta. Hanggang dito na lang tong video ito. God bless sa ating lahat mga lods.